Magandang araw, Bagong Pilipinas. Narito ang Police News Express. Sa oras na ito, winakasan na ng isang miyembro ng Underground Mass Organization ang kanyang pakikipag-ugnayan sa rebeldeng grupo at kusang nagbalik loob sa pamahalaan sa Eastern Samar. Patrolwoman Elena Singian sa report.
Nang winakasan ang pakikibaka at nagbalik loob sa pamahalaan ng isang miyembro ng Underground Mass Organization sa Barangay Garden, Arteche, Eastern Samar. Ang matagumpay na pagbabalik loob ay resulta ng patuloy na panawagan at pakikipagnegosasyon ng mga tauhan ng 81st Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 8 kasama ang Area Police Command Visayas, Arteche Municipal Police Station, Eastern Samar Police Provincial Office Provincial Intelligence Unit, Northern Samar Police Provincial Office Provincial Intelligence Unit at Lapinig Municipal Police Station. Nakatanggap naman ang nagbalik loob ng agarang tulong pinansyal at food packs mula sa mga kapulisan. Ang nasabing surrenderee ay nasa kustodiya ng 81st Maneuver Company RMFB 8 para sa dokumentasyon at facilitation bago sumailalim sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Ang pagbabalik loob ng nasabing surrenderee ay representasyon ng mga programa ng ating gobyerno sa pagwawakas ng insurhensya at terorismo ay matagumpay na naipapatupad tungo sa pagkamit ng payapa at maunlad na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Singian, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat sa iyo, Patrolwoman Singian. At para sa iba pang napapanahong balitang pampulisya, laging tumutok sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis. Ako po si Patrolman Adrian Dayaw, nagbabalita para sa Police News Express.